Hi, good morning. Ah, ngayong araw ay nandito ako sa San Romeo, sa bahay namin. Kasalukuyang aayusin yung aking mga nasirang paninda kahapon, yung bumagsak na isang karton na mga items ko, nagkalat sa kalsada. Nangasira ito at uh, kailangan kong ibalik sa mga box, lagyan ng tape para maayos ang itsura at hindi nakakahiya na iserve sa aking mga customer. Mga guys, uh, thank you so much. Sana hindi kayo magsawa sa pagpanood sa aking mga vlog dahil sobra akong masaya sa mga ginagawa ko. Nakakapagod nga lang, nagkailangan ng panahon, oras at mga magandang view na kakala, kakailanganin para gumanda naman yung ating vlog. At ito guys, uh, ipakita ko sa inyo kung ano yung mga nangasira na items, ano nangawasak. Yun yung ayusin ko ngayon at ay balik sa dati. Ito na, pakita ko sa inyo. Ito, yan, Nakal nawasak yan. Yan. Hmm. Ito, wasak. Ito yung box niya. Itong lahat ng kalat ito sa kalsada. Kaya sobra kong taranta kahapon. Baka may dumaan na ano. Baka may dumaan na sasakyan. At titingnan ko kung wala bang nangadurog ito dahil bumagsak talaga ng malakas eh. Para naman masure ko na hindi sira yung ibibigay ko sa aking customer. Titingnan ko muna guys, ayusin ko ang mga box ito para ano, ma-serve ko yung magandang item sa aking mga customer. Ito nagkalat. Kaya <clears throat> ayusin ko muna ito ngayon bago ako alis sa bahay. Ah, okay naman ito, wala namang problema ito siguro dito. Ayan lang kabila, daming dami, daming kalat, ah, nagkalat talaga. Kaya ayan, medyo okay naman ang kabila.
Yan yung bumagsak kahapon. Yung karton na yan, sira yan, na, na wasak, nilagyan ko lang ulit ng tape para bumalik sa dati. Yan yung nangyari sa akin kahapon. Sobrang adventure at hindi ko inaasahan yun na mangyari sa akin dahil first time kong na-experience yun guys. Kaya hindi biro din yung ating mga ginagawa na pag biyahe kung saan saan at sobrang exciting. At sa mga tao na kagaya kong ahente, siguro pag maka-experience kayo ng ganito, <laughs> ha, hindi din siguro ninyo maunawaan kung ano ang gagawin ninyo. At sa aking experience, sobra akong na-surprise at nagulat na bumagsak yung isang karton kong items at nagkalat sa kalsada. Guys, ah, sana suportahan nyo yung mga vlog ko at lagi nyo subaybayan yung mga bagong i-upload kong video, at sana makabigay sa atin ito ng ah, aral kung ano ang ating gagawin sa buhay natin. Ah, thank you so much sa lahat ng mga nakakikilala sa akin. Sana i-follow nyo ako at panoorin yung mga video ko. Dahil kung magawa nyo yan sa akin at ako'y magtagumpay, malaking tulong ito sa akin at hindi ko kayo makalimutan mga kaibigan ko. Salamat sa lahat ng mga mga bonding na ating pinagsamahan. Sana hindi kayo makalimot sa akin. Thank you guys. Sana pagpalain tayong lahat ngayong araw at lahat ng pagsubok sa ating buhay ay malalampasan natin. Pray lang at magtiwala sa taas para tayo ay magkaroon ng lakas na ipagpatuloy yung ating mga ginagawa araw-araw. Shout out ako dyan sa aking mga customer, lalong-lalo na si ah, Minchi Store at Ma'am Irene. Ah, kung mapanood nyo itong mga video na to, thank you sa inyo. Talagang sumusuporta kayo sa akin at matagal na tayong nagiging <clears throat> Matagal na tayong nag matagal na tayong nagtutulungan sa pamamagitan ng ating mga negosyo. At uh, thank you so much. Alam kong nakakatulong kayo sa akin ng malaki at ganon din naman sana nakakatulong ako sa inyo kahit papaano sa pamamagitan ng pag-deliver ng inyong kailanganin na paninda. Ah, ma'am, good morning sa inyong lahat. Sana i-bless kayo ni God at pa palambuin pa ninyo, man, palambuin pa ni God ang inyong mga hanap buhay na mayroon kayo dahil napakabait ninyo. Mabait at wala akong masabi sa inyo dahil alam ko yung mga pinagsamahan natin. Sobrang thank you talaga. Thank you sa inyong lahat, sa aking mga customer na nakakilala sa akin. Hindi ko man ito na shout out. Sana mapil ninyo yung totoo kong pasasalamat sa inyo, sa inyong pagsuporta sa akin sa pamamagitan ng pag-order ninyo sa inyong pangailangan na paninda. At sana sa aking mga vlog, lagi ninyong i-follow at tulungan ninyo ako. I-subscribe ninyo ang aking channel. Uh, thank you so much. God bless you and have a nice day sa ating lahat.